Tom Rodriguez at UnMarry It. Kwento ng pag-aalinlangan, tapang, at sensitibong tema. Prologo. Isang desisyon na halos hindi nangyari. Sa showbiz, may mga proyekto na inaasam at may mga proyektong, kapag muling bumabalik ang script, kinakatigan ng ilan. Para kay Tom Rodriguez, ang UnMarry It ay isa sa huli. May lihim na pag-aalinlangan, may mabigat na emosyon. Sa isang panayam, ibinahagi niya, muntik na niyang tanggihan ang pelikula. Sabihin man nating, artista siya, sanay sa risk, pero may limitasyon, lalo na kapag sensitibo ang tema, paghiwalayan, relasyon, pagdurusa, at kung minsan, paghilom. Sinabi niyang, "It's a very sensitive topic for me." Hindi basta trabaho. Para kay Tom, may puso, may prinsipyo, at higit sa lahat, may respeto sa karanasan ng iba. Kabanata 1. Sino si Tom? Hindi lamang bida, kandidato ng realidad. Bago sumabak sa UnMarry It, kilala si Tom bilang isang artista na may matagal ng karera, maraming teleserye, pelikula, roles. Pero higit pa doon, kilala siya rin bilang taong may malalim na pag-iisip, may paninindigan, may malasakit sa mga karakter at kwento. Para sa ilan, bida lang siya. Para sa iba, kaluluwa ng karakter. Kaya kapag may proyektong malapit sa puso, hindi siya basta pumapayag. May proseso, basa, unawa, pag may kahirapan, may reconsideration. At ito ang ginawa niya sa UnMarry It. Chapter 2. Bakit minsan ayaw niyang pumayag? Sensitibong tema at personal na pagmumuni-muni. Ayon kay Tom, hindi madali ang script, hindi basta drama, hindi basta eksena, may lalim ang kwento, usapin ng pamilya, relasyon, pagwawakas, sakit, human emotion. Para sa kanya, may pagkakataong parang sumasalamin ang script sa buhay ng maraming tao. May sugat, may alaala, may pangarap na nasayang, may pag-asa na natabunan. At dahil doon, may pumagitna. Takot na baka may mamimisinterpret. Takot na baka makasakit ng may nagdanas. Takot na baka masubrahan ang emosyon at maging sensational. Hindi basta pelikula. Para kay Tom, may malarealidad na pahiwatig. Kaya muntik niya talagang sabihin, "Hindi ako." Pero tinapos niya ang pagbabasa. Tinapos niyang isipin, at may nag-ulat sa kanyang puso. May tama pa rin ang proyekto kung gagawin ng may paggalang.
Chapter 3. Pagpasok sa UnMarry It. Tapang, pressure, at paninindigan. Matapos ang pag-aalinlangan, nagpasya si Tom na tanggapin ang role. Pero hindi ito ginawang basta-basta. May pag-aaral ng karakter, may respeto sa script, at higit sa lahat, may paggalang sa audience. Hindi biro ang tema ng pelikula. Ngunit sa kanyang pagtingin, kung may tunay na intensyon, maayos ang pagkakagawa, at may puso ang lahat ng miyembro ng produksyon, may pagkakataon itong maging isang obra na may saysay. Para sa kanya, hindi ito paandar, hindi ito sensationalism. Ito ay sining. Ito ay kwento ng buhay, at marahil salamin ng maraming buhay sa labas ng kamera. Chapter 4. Reaksyon ng publiko at industriya. Expectation versus reality. Hindi nagtagal, may usapan, may debate, may tanong, may paghanga, may kritisismo, may nagsabing, "Maganda yon, mahalaga meron ganitong pelikula para matalakay yung realidad." May may nag-alala, pero sana wag gawing eksena lang, dapat may malasakit sa mensahe. May may nagtatanong, kaya ba ipakita ng tama yung buhay after hiwalayan? Hindi basta drama. Sa industriya, may diskusyon. May mga producer na tumitingin, "Gusto namin realism, pero may social responsibility." May mga direktor at scriptwriters na kumikilala, "Hindi madali, pero kailangan may respeto." Para sa fans, tayong lahat, may paghahangad. Gusto nating manood, pero gusto rin nating makarelate. Gusto nating maunawaan. Chapter 5. Ano ang iniwan ng Almost No? Significance ng desisyon ni Tom. Ang pag-aalinlangan ni Tom at ang huli niyang oo, may bigat. Hindi lang para sa kanya, para sa buong mundo ng pelikula, para sa manonood, para sa kultura. Ipinakita niya, may hangganan ang pagiging artista, at may sariling diskarte. Ipinakita niya, may lalim ang pelikula, at may responsibilidad ang paggawa ng sining. Ipinakita niya, pwede nating tanggapin ang sensitive na tema, basta may malasakit, may respeto, at may totoong intensyon. Para sa mga kabataan, para sa mga pamilya, para sa lipunang Pilipino, maaaring maging daan ito para gawing tulay ang pelikula. Mula fiction, papuntang pag-unawa, empatiya, at pagtanggap sa realidad. Para sa manonood, isang panawagan, tumingin ng may bukas na isip. At para sa atin lahat, isang paalala, na kahit sa likod ng kamera, sa likod ng script, may tao. Na bawat desisyon, may puso, at na sa mundo ng showbiz, may lugar para sa respeto, integridad, at totoong sining.
Sa showbiz, may mga proyekto na inaasam at may mga proyektong kapag muling bumabalik ang script, kinakatigan ng ilan. Para kay Tom Rodriguez, ang UnMarry It ay isa sa huli. May lihim na pag-aalinlangan. May mabigat na emosyon. Sa isang panayam, ibinahagi niya, muntik na niyang tanggihan ang pelikula. Sabihin man nating artista siya, sanay sa risk, pero may limitasyon, lalo na kapag sensitibo ang tema, paghiwalayan, relasyon, pagdurusa, at kung minsan, paghilom. Sinabi niyang, "It's a very sensitive topic for me. Hindi basta trabaho. Para kay Tom, may puso, may prinsipyo, at higit sa lahat, may respeto sa karanasan ng iba." Sino si Tom? Hindi lamang bida, kandidato ng realidad bago sumabak sa UnMarry It. Kilala si Tom bilang isang artista na may matagal ng karera, maraming teleserye, pelikula, roles. Pero higit pa doon, kilala siya rin bilang taong may malalim na pag-iisip, may paninindigan, may malasakit sa mga karakter at kwento. Para sa ilan, bida lang siya. Para sa iba, kaluluwa ng karakter. Kaya kapag may proyektong malapit sa puso, hindi siya basta pumapayag. May proseso, basa, unawa, pag may kahirapan, may reconsideration. At ito ang ginawa niya sa UnMarry It. Bakit minsan ayaw niyang pumayag? Sensitibong tema at personal na pagmumuni-muni ayon kay Tom, hindi madali ang script, hindi basta drama, hindi basta eksena. May lalim ang kwento. Usapin ng pamilya, relasyon, pagwawakas, sakit, human emotion. Para sa kanya, may pagkakataong parang sumasalamin ang script sa buhay ng maraming tao. May sugat, may alaala, may pangarap na nasayang, may pag-asa na natabunan. At dahil doon, may pumagitna. Takot na baka may mami-misinterpret. Takot na baka makasakit ng may nagdanas. Takot na baka masubrahan ang emosyon at maging sensasyonal. Hindi basta pelikula. Para kay Tom, may malarealidad na pahiwatig. Kaya muntik niya talagang sabihin, "Hindi ako." Pero tinapos niya ang pagbabasa. Tinapos niyang isipin. At may nag-ulat sa kanyang puso. May tama pa rin ang proyekto kung gagawin ng may paggalang. Pagpasok sa UnMarry It, tapang, pressure, at paninindigan. Matapos ang pag-aalinlangan, nagpasya si Tom na tanggapin ang role. Pero hindi ito ginawang basta-basta. May pag-aaral ng karakter, may respeto sa script, at higit sa lahat, may paggalang sa audience. Hindi biro ang tema ng pelikula. Ngunit sa kanyang pagtingin, kung may tunay na intensyon, maayos ang pagkakagawa, at may puso ang lahat ng miyembro ng produksyon, may pagkakataon itong maging isang obra na may saysay.
Para sa kanya, hindi ito paandar, hindi ito sensationalism. Ito ay sining. Ito ay kwento ng buhay, at marahil, salamin ng maraming buhay sa labas ng kamera. Reaksyon ng publiko at industriya, expectation versus reality. Hindi nagtagal, may usapan, may edebate, may tanong, may paghanga, may kritisismo, may nagsabing, "Maganda yon, mahalaga meron ganitong pelikula para matalakay yung realidad." May nag-alala, "Pero sana wag gawing eksena lang, dapat may malasakit sa mensahe." May nagtatanong, "Kaya ba ipakita ng tama yung buhay after hiwalayan? Hindi basta drama." Sa industriya, may diskusyon. May mga producer na tumitingin, "Gusto namin realism, pero may social responsibility." May mga direktor at scriptwriters na kumikilala, "Hindi madali, pero kailangan may respeto." Para sa fans, tayong lahat, may paghahangad. Gusto nating manood, pero gusto rin nating makarelate. Gusto nating maunawaan. Ano ang iniwan ng Almost No? Significance ng desisyon ni Tom, ang pag-aalinlangan ni Tom at ang huli niyang "O," may bigat. Hindi lang para sa kanya. Para sa buong mundo ng pelikula. Para sa manonood. Para sa kultura. Ipinakita niya, may hangganan ang pagiging artista. Para sa mga kabataan, para sa mga pamilya, para sa lipunang Pilipino, maaaring maging daan ito para gawing tulay ang pelikula. Mula fiction, papuntang pag-unawa, empatya, at pagtanggap sa realidad. Hindi basta pelikula, kwento ng tapang, paninindigan, at pagtitiwala sa pagtatapos ng araw. Ang UnMarry It ay hindi basta project. Para kay Tom, ito ang isang sinubok niyang puso. Para sa industriya, ito isang hamon. Para sa manonood, isang panawagan, tumingin ng may bukas na isip. At para sa atin lahat, isang paalala na kahit sa likod ng kamera, sa likod ng script, may tao. Na bawat desisyon, may puso. At na sa mundo ng showbiz, may lugar para sa respeto, integridad, at totoong sining. Para sa manonood, isang panawagan, tumingin ng may bukas na isip. At para sa atin lahat, isang paalala na kahit sa likod ng kamera, sa likod ng script, may tao. Na bawat desisyon, may puso. At na sa mundo ng showbiz, may lugar para sa respeto, integridad, at totoong sining. Chapter 5. Ano ang iniwan ng Almost No? Significance ng desisyon ni Tom.
Ang pag-aalinlangan ni Tom at ang huli niyang oo, may bigat. Hindi lang para sa kanya, para sa buong mundo ng pelikula, para sa manonood, para sa kultura. Ipinakita niya, may hangganan ang pagiging artista at may sariling diskarte. Ipinakita niya, may lalim ang pelikula at may responsibilidad ang paggawa ng sining. Ipinakita niya, pwede nating tanggapin ang sensitive na tema, basta may malasakit, may respeto, at may totoong intensyon. Para sa mga kabataan, para sa mga pamilya, para sa lipunang Pilipino, maaaring maging daan ito para gawing tulay ang pelikula. Mula fiction, papuntang pag-unawa, empatiya, at pagtanggap sa realidad. Epilogo. Hindi basta pelikula, kwento ng tapang, paninindigan, at pagtitiwala. Sa pagtatapos ng araw, ang UnMarry It ay hindi basta project. Para kay Tom, ito ang isang sinubok niyang puso. Para sa industriya, ito isang hamon.